Ano?
Eh?
Ano <laughs> sa'yo mo? Hindi na mo nakita yung ano, yung samal mo. Paano ba kumain si Laylay?
Eh?
Pakita mo nga.
Makita niya.
Ano makikita ni sir? Paano ba? Paano kumain? Ay, kaya ka maumay king karakal pa mo sauce. Ay. <laughs> Asaway. Uh, hindi naman yun eh. Hindi naman yun ang subo. Eh, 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 eh. <laughs> Paano? Paano? Eh. <laughs> Itsura mo. <laughs> Paano? Paano yung subo ni Laylay? Eh, paypuri na eh. Eh, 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 eh. Okay, itong may baknal ka. Kaya kami umay king spaghetti mo, karakal pa mo sauce. Di ka na umay?
Sarap nga.
Ay?
Cheese.
Ano cheese? Kahit di ka na mag-cheese, pwede na. Anong say mo? Anong lasa? Yung totoo.
Hmm?
Anong lasa?
Hmm?
Yung totoo.
Hmm? Hmm?
Anong lasa?
Sarap.
Yung totoo nga.
Eh di hindi!
Yung totoo.
Sarap nga.
Di ka mo masarap. Tingnan mo yung nasa pinggan mo. Maubos mo kaya yan?
Mm-hmm.
Matakaw matakay eh. Hey? Dahan-dahan lang. Hey? <laughs> Yan na, sige, maming sabo. Yan, yung lungubing makaroni, <laughs> ngala-ngala mo. <laughs> Talagang bata ka? <laughs> Sige.
Nama?
Gusto mo?
Ah?
Ah. Hey. <laughs> Hagisa na pina. Ay. Ay. Tsura mo. Ay. <laughs> Okay. Ay, hagisa na pintang metong. Minum ka marakal danum, lay. Danum, eh, toyo! Ya, darakal ka toyo, eh. <laughs> Talagang ikang bata ka. Dago na ba mo yung toyo mo? <laughs> Ay? Ay, ay, ay. Tsura mo. <laughs> Ay? Sige, isto nga din na naman nilob kanyan. Kakanyan kaya? Ay? Ay, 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 ay. Buda nakakakanyan na? Ay. <laughs>
Sabi mo wag akong gaganon!
Ay, ikaw ay paknal ko. Talagay ka nga naka.
Sabi mo wag akong gaganon!
<laughs> Oo. Oh, papapalakak mo ko. Ay, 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 tsura na ya. Ay, ay. Eh, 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 eh. <laughs>